Mm, putang ina mo. Strike ah.
Oh, sabi sa'yo eh. Sa akin din eh.
Oh, strike uli oh.
Hilaw lang eh, no?
Oo. Ayan oh, nabaluktot yung <laughs> putang ina.
Hilaw nga lang kumagat. O, dinadaanan lang yan.
May strike. Uy, putang ina. Strike.
Ang laki eh, putang ina. May sisingit. Ilan ba yung boss yan? Nasaan yung ano? Sige, sige, tulungan kita, boss. Dumi natin yan, dumi natin yan. Guys, ayan na. Ay, nakapagpa-strike na si boss.
Uy, natanggal.
Nakalas! Sayang! Kunat yang hook tiyak.
Malaki.
Sayang kalas.
Kalas. Strike. Naku, malaki to. Kim! Alayo. Grabe. Kim! Saan niya dinala? Lakas!
Kim! Wala si Kim. Saan kaya nagpunta? Haba oh. Ay, papagod na to. Lapit na to. Haba, grabe. Uy, ang laki. <laughs> Konti na lang. Konting pagod pa. Malayo pa oh. Lakas pa.
Tagal mapagod. Ayun, napagod din. Oh my God! Laki! Woo! <laughs> Ang laki! My God! Grabe! Ang laki nito. Grabe, ang laki nito. Ang laki nito. Bangin natin. Naku, walang battery ang potya. <laughs> Malas ang pota. Walang battery. Uy, grabe. Yan natin. Laki niya, guys. <laughs> Oh. Grabe, guys. Nabaluktot na yung jighead ko, oh. Wasak na yung soft bait ko. <laughs> Grabe. Yun ang personal best ko. Wala lang battery yung timbangan ko, pero tingin ko nasa two kilos siya. Mahigit. Ang laki. Sa lahat ng nahuli kong bidbid, yan ang pinakamalaki. Grabe. Sarap kahit isa lang. Okay na sa akin. Pero siyempre, subok pa tayo. Grabe, ang excitement nun. Ay, nako. Hanggang ngayon, hinihingal ako. Mahirapan ka dyan. Mahirapan ka. Dito, dito. Strike!
Malaki to. Uy, naputol! Grabe! Ang laki! Ito yung kinagat na kulay, oh. Hindi ko lang napakita kanina. Yung nakawala, ito yung kinagat niya. Bearking din siya na unagi. Pero ngayon ko lang na field test to. Hindi ko na siya nabigyan ng intro kanina. Kulay ano siya, violet na may glitters. Sayang, malaki din yung ano. Malaki din yung na-hook up ko kanina. Napatid sa dugtungan ng leader at saka nung main line ko. Okay din to. Buti may isa pa. Testingin ko ulit to. Ay, nagsuot yung gagi na yun.
Ano? Na-strike ano ka dyan eh.
Doon?
Hmm. Nakalas na naman.
Bayabas, bayabasin natin to.
Kumusta oh?
Bayabasin natin si Kim. Pakicheck mo nga yung ano. At parang may kalog dito. Yung sa likod ng pick-up.
Ano?
Parang may kumakalog na hindi ko maintindihan.
Saan?
Maano ka ba sa sasakyan?
Saan naman kumakalog?
Doon sa banda ron.
Uy, nakaland ka pala eh. Mayabang mo puta! Apakayabang! Gagi, laki!
<laughs> Ang laki.
Fuck, ilan to?
Mas malaki yun. Sa pakiramdam ko ha.
Putang, ah, siguro, na, napwersa na nito.
Malamang. Nagputol ako sa leader.
Apakayabang.
Bayabas! Nakabayabas din! <laughs>
Mayabang. Ano mo, laki guys. Laki guys.
Uy!
Napakayabang. Timbangan ako, bosin.
Sige. Tangina, wala akong ano eh. May timbangan ako. Pag ano ko, wala yung battery. Hindi ko na ilagay.
Mayabang.
Puking ina niyan.
Kaya pala pinapapunta ako dito.
<laughs> May kumakalog kasi pumapalag eh.
Mayabang.
<laughs>
Mayabang. Yan na.
Ilan?
Uhuhu, tangina, mayabang ka talaga.
<laughs> Ilan, ilan, ilan? two point sixteen, two point seventeen po.
<laughs> Dalawa kilo, guys.
Personal best ko yan. Ngayong taon.
Oo, no?
Oh, ang laki niya, no?
Okay, guys. Picture.
<laughs>
Picture, two point sixteen. Sa cellphone mo.
Ito, teka. Pero yabang, oh, nakahuli, oh. Pagka nakakahuli to, inuubo bigla, eh. Kanina hindi na umuubo to, eh.
Uwi na kami guys, wala nang strike eh. Pabalik na lang uli kami dito. Yung lugar, hindi ko alam kung anong lugar to, pero parteng Pampanga to. Hindi ko alam kung saang part to, kung Apalit ba or ano, ah, Macabebe. Sinama lang ako ni Kim dito. Hindi talaga dito yung original na destination namin. Nadaanan lang namin to, tapos tinanong namin kung pwede rito. Free spot naman. So, yun lang. Kahit konti na huli, eh, napakasarap naman. Salamat po sa panonood nyo.